The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Hepe ng PNP Anti-Kidnapping Group nirelieve na sa pwesto kaugnay ng nangyaring pagdukot sa Chinese national sa Taguig.
Pangulong Marcos, pinaiimbestigahan na ang pagguho ng tulay sa Isabela. Flagman naman na nagpadaan sa dump truck, tinutunton na ng PNP.
Pope Francis naman mga kabrigada nakaranas daw ng pagsusuka habang patuloy na nagpapagaling sa sakit ng pneumonia.
Kick-off ng Fire Prevention Month, umarangkada na. Ang BFP nagbigay ng iwas sunog tips.
Malaki-laking rollback sa lahat ng produktong petrolyo abay namumuro na sa araw ng Martes.
At mga taga-Tondo, Maynila, binisita at hinatiran ng saya at papremyo ng Brigada News sa Manila sa panalo sa Power Cells Caravan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Martes, araw ng buwan o buwan ng Marso 2025, Fire Prevention Month. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Cath, Austria.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, kaugnay pa rin po ng Fire Prevention Month, ikinasa na ng Bureau of Fire Protection ang kanilang kick-off kasabay ng pagpasok ng buwan ng Marso. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay BFP spokesperson Fire Senior Superintendent Annalie Atienza, sinabi nito magsisimula na ang iba't ibang aktibidad ng ahensya para palakasin ang kaalaman ng publiko sa pag-iwas sa sunog at maging ang pagresponde ng kanilang mga tauhan.
Sa mga susunod pa pong linggo ay patuloy po ang ating Community Relations Week kung saan po magaganap ang refresher course sa ating mga barangay fire brigades. At towards the end of the month naman po ay magaganap din ang ating 9th National Fire Olympics. Ito po ay competition among BFP personnel para po maipatuloy natin ang pagsasanay when it comes to firefighting.
Dahil napag-alaman mga kabrigada, napag-alamang electrical issues ang nangungunang dahilan ng sunog at nagpaalala naman si Atienza na maging responsable sa paggamit ng mga electrical appliances para maiwasan ang fire incidents. Inabisuhan niya ang publiko na pagpapahingahin din ng mga dekuryenteng kagamitan kung ito ay kailangan.
Kaya patuloy po tayo sa ating pag-remind na mas maging responsible tayo sa paggamit ng mga electrical appliances natin, lalo't higit na itong octopus connection. Dahil ito nga po, summer na naman, electric fan natin, bigyan din po natin ng oras ng pahinga.
At sa huli, sinabi pa ni Atienza na dapat isaisip na bawat araw ay Fire Prevention Day. Maiwasan anya ang mga posibleng pagmula ng sunog kung magiging responsable at conscious sa mga kilos na maaring maging sanhi ng fire incidents.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pinatawan ng administrative relief si PNP Anti-Kidnapping Group Director Colonel Elmer Ragay. Batay sa General Orders na pirmado ni Director for Personnel and Records Management Major General Constacio Chinayog Jr. Epektibo ang relief ni Ragay kahapon, February 28. Ito'y sa gitna ng nagpapatuloy na investigasyon kaugnay ng pagdukot sa isang Chinese student na kalaunan ay nasagip sa Parañaque City. Nauna nang sinabi ng PNP na mga kapwa Chinese ang nasa likod ng pagdukot at posibleng may kinalaman ito sa pagkakasangkot sa pogo ng ama ng biktima.
Rapido, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa iba pang mga balita, bumagsak na tulay sa Isabela, pinaimbestigahan na ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Public Works and Highways na magsagawa ng masusing investigasyon kaugnay sa bumagsak na tulay na nag-uugnay sa mga bayan ng Santa Maria at Cabagan sa Isabela. Ang naturang tulay na nagkakahalaga ng 1.2 billion pesos ay sinimula noong November 2014.
Ayon kay Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro, nais mismo ni Pangulong Marcos na matukoy ang tunay na dahilan ng pagbagsak ng tulay at kung sino ang kontraktor na humawak sa proyekto. Dagdag pa ni Castro, nais din ng Pangulo na alamin kung may nangyaring katiwalian sa proyekto. Giit ng Pangulo, kailangang may managot at makulong kung mapapatunayang may kapabayaan o korupsyon sa likod ng insidente. Binigyang diin naman ni Usec Castro na bahagi ng responsibilidad ng mga local government units ang regular na pag-inspeksyon sa mga infrastructure project ng pamahalaan upang matiyak ang kalidad at kaligtasan ng mga ito. Nabatid na 2 buwan pa lang ang nakalilipas mula nang isailalim sa retrofitting ang tulay at tanging mga maliliit na sasakyan lamang ang pinapayagang dumaan dito. Matatanda ang ilang taon nang natapos ang konstruksyon ng Cabagan Santa Maria Bridge, ngunit hindi ito agad ipinagamit sa publiko dahil sa umano'y mga pagkukulang sa disenyo na naging dahilan para isailalim ito sa retrofitting. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Ang lokal na pamahalaan naman ng Santa Maria Isabela tutulungan ang mga biktima ng pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge. Brigada Angeli Dris, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sasagutin na ng pamahalaang lungsod ng Santa Maria Isabela ang gastusin sa pagamutan ng pamilya Katindoy na kabilang sa 6 na biktima ng pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge. Ito ay matapos manawagan ng tulong ang kaanak ni Ronel Katindoy at Dinky Katindoy na pawang mga non-uniform personnel ng Divilacan at Santa Maria Police Station dahil nangangailangan ng mga ito ng tulong pinansyal. Kaugnay nito, kasama ng mag-asawang kanilang 8 taong gulang na anak na nangangailangan ng agarang operasyon dahil sa natamo nitong fracture sa kaliwang binti. Sa post ng kaanak ng pamilya Katindoy, nasa pagamutan din ng mag-asawa na kasalukuyang nagpapagaling. Ang anak nilang si Kerson ay isang cancer survivor bago mangyari ang insidente. Samantala, inihayag naman ni DPWH Region 2 OIC Regional Director Matias Malenaba na inaasahan ang pagdating ngayong araw ng isa pang grupo ng mga inspectors na tutulong sa investigasyon at assessment sa tunay na dahilan ng pagguho ng bahagi ng tulay. Batay naman sa huling update ng Cabagan Police Station, pinatawag na nila ang flagman o gwardiya ng naturang tulay upang magpaliwanag sa hindi pagsunod nito sa regulasyong light vehicles lamang ang maaaring dumaan dito.
Sa ngayon ay hindi naman malinaw kung naipasakamay na sa himpilan ng pulisya ang sinasabi ng driver ng dump truck na video nito bago mangyari ang insidente na nagpapatunay umanong bago pa sila makarating sa span ng tulay ay nag-collapse na ito. Ngunit patuloy naman ngayon na nire-retrieve ang dashcam ng isang sasakyan na nadamay sa insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Angela Drez ng 92.9 Brigada News FM Cauayan City, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, halos 9,000 individual naman ang nananatili pa rin sa mga evacuation center sa Negros Island dahil sa nagpapatuloy na pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon. Ayon pa sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, as of 8 a.m. ngayong araw, mayroong 8,596 na mga individuals katumbas ng 2,686 na mga pamilya ang siyang nanunuluyan sa mga evacuation centers sa Region 6 at Region 7. Sa kabuuan, tinatayang 48,528 na mga individual o ang 12,600 na pamilya ang apektado ng pag-aalburuto ng bulkan. Halos 224 million pesos na rin ang tulong ang naipaabot ng pamahalaan kabilang ang mga food packs, hygiene kits, sleeping kits, face mask at iba pa. Patuloy po ang monitoring at relief operations ng mga ahensya ng pamahalaan upang matiyak ang kaligtasan ng mga apektadong pamilya.
Brigada Balita Nationwide.
House Leader kokonsulta sa simbahan at legal experts para sa Marriage Reform Bill. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Makikipag-ugnayan si House Assistant Majority Leader Jude Acidre sa mga pinuno ng simbahan, mga dalubhasa sa canon law at legal scholars para sa isinusulong nitong Marriage Reform Bill. Ayon kay Acidre, kailangan na ang agarang pagbabago sa batas na tutugon umano sa hamon ng buhay may asawa habang tinitiyak ang patas at makatarungang proseso sa annulment. Layunin ng House Bill 10970 na palawakin ang mga batayan para sa pagpapawalang bisa ng kasal at gawing mas mabilis at abot kaya ang proseso nito. Ipinaliwanag ni Acidre na magkaiba ang civil law at batas ng simbahan sa pagpapawalang bisa ng kasal dahil sa simbahang Katolika, kinikilala ang psychological immaturity bilang isa sa mga dahilan, ngunit hindi ito tinutugunan ng batas sibil. Pinawi rin nito ang pangamba ng ilan na pinahihina ng panukalang batas ang institusyon ng kasal dahil lalo umano nitong pinatatatag ang kasal sa pamamagitan ng pagtitiyak na ang pag-aasawa ay pinapasok ng may ganap na kaalaman, kalayaan at pananagutan. Nakasaad sa bagong panukala ang pagkakaroon ng bagong legal na batayan sa annulment gaya ng kakulangan sa hustong isip, panlilinlang at pamimilit. Gagamit naman ang pinaikling proseso upang mapabilis ang desisyon at mabawasan ang gastos ng mga mag-asawang naghahanap ng legal remedies.
Samantala, legal nang kikilalanin ang deklarasyon ng pagpapawalang bisa ng kasal mula sa simbahan upang hindi na kailangan dumaan sa hiwalay na paglilitis sa civil court. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Personal namang binisita ni Senador Christopher Bong Go ang ginawang pagpapasinaya sa bagong Super Health Center sa Bani, Pangasinan. Bilang chairman ng Senate Committee on Health, sinabi ng senador na layunin ang pagpapatayo nito na ilapit sa mga Pilipino ang serbisyong medikal, lalo na ang mga nasa malalayong lugar. Paalala mga kabrigada, ilan lang sa mga serbisyong hatid ng naturang center ay ang outpatient care, birthing at laboratory diagnostics.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Santo Papa nakaranas ng mga pagsusuka. Ang sakit niyang pneumonia sa parehong baga ginagamot pa rin. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniulat ng Holy Press Office na nakaranas ng isolated episode ng bronchospasm ang Santo Papa. Ayon sa Vatican, dahil sa nangyaring ito, ay nakaranas si Pope Francis ng mga pagsusuka na siyang nagdulot ng bahagyang paglala sa kanyang respiratory condition. Nananatili umanong alerto at nag-iingat ang Santo Padre at nakikipagtulungan sa gamutan. Mababatid na simula February 14 ay inadmit na sa ospital ang Holy Father at naiulat din ang bahagyang paglala ng kanyang kondisyon sa gitna ng pakikipaglaban nito sa double pneumonia. Bago naman makaranas ng mga pagsusuka nitong nakaraang araw, ay kinumpirma ng Vatican ang bahagyang pagbuti ng lagay ng Santo Papa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, rollback ang magiging paggalaw sa lahat ng mga presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Matapos ang huling araw ng trading, lumabas sa nabawas presyo ang adjustment sa susunod na linggo, unang Martes ng buwan. Sa gasolina, kabrigada, tinatayang rollback mula 90 centavo hanggang piso kada litro. 80 centavo naman at piso ang inaasang tapyas sa kada litro ng diesel, habang piso naman at 40 sentimo hanggang piso at 60 sentimo ang posibleng babawas sa kada litro ng kerosene. Ito na ang tatapos sa dalawang linggong magkakasunod na oil price hike.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, ang Brigada News sa FM Manila nagpasaya sa mga residente ng Tondo, Maynila sa isinagawang Panalo sa Power Cells Caravan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Napuno ng hiyaw, tawa at palakpakan ang naging panalo sa Power Cells Caravan na isinagawa ngayong araw sa Barangay 17, Zone 2, District 1, Tondo, Maynila. Ang naturang caravan ay pinangunahan ng Brigada News FM Manila sa tulong ng Power Cells. Game na game ring nakigulong para sa iba't ibang papremyo ang mga residente ng lugar kung saan nakakuha ang ilan dito ng pera, mantika, noodles, bigas at marami pang iba. Maliban pa rito, maswerte ring nakatanggap ang ilang manlalaro ng Power Cells Soya Coffee, Power Cells Capsule at Power Cells Salabat. Matapos ang caravan, laking pasasalamat na naturang barangay para sa lahat ng regalo na kanilang natanggap. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Hataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, paano hindi ma-stress sa budgeting lalo na sa payday? At dahil natapos na ang buwan, eh malamang nagbayad na rin kayo ng mga bayarin. Para sa mga mamis naman, mahalaga ang tamang pagbabudget lalo na sa araw ng sweldo. Una, gumawa ng listahan ng mga gastusin at unahin ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, gamot at bayarin sa bahay. Maglaan ng bahagi ng kita para sa ipon o emergency fund upang handa sa anumang hindi inaasahang gastusin. Napakahalaga kasi ng emergency fund at kailangan masustain ang inyong lifestyle at gastusin ng hanggang sa loob ng 6 na buwan. Eh mahalaga ring mayroong life insurance nang sa gayon ay hindi maapektuhan ang inyong pamilya sa oras sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Dapat ding ihinto na ang impulsive buying at sikaping mag-stick sa budget plan upang maiwasan ang pagkakautang at mapanatiling maayos ang pinansyal na kalagayan ng pamilya. Para sa mga mamis, hindi ka na dapat ma-stress pa sa budgeting at laging tandaan ang kahalagahan ng savings. Isa yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule na katuwang naman ng mga ina para sa kanilang kalusugan. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada ang One Tahanan, abay binisita ang ating mga kabrigada dyan sa Taytay Rizal.
Yan ang report hatid sa atin ni Brigada Jigo Custodio. Brigada Jigo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maagang nagtungo sa Taytay Rizal si Attorney Nat Oducado, ang first nominee ng One Tahanan Party List. Nakausap niya ang mga taga-Taytay at mga opisyales ng LGU kasabay ang paglalahad ng mga plataporma ng One Tahanan para sa kapakinabangan ng mga mamamayan. Sa kanyang speech, binigyan diin niya ang mga problema na kinakaharap ng bawat ordinaryong mamamayang Pilipino. Ayon sa kanya, karapatan ng bawat Pilipino na magkaroon ng isang tahanang malusog, may sinseridad at may seguridad. Tahanang nagpapakita ng pagtutulungan, pagmamahalan at suporta, kaya patuloy niyang isinusulong ang diwa ng makabayaning pagtutulungan. Sa oras na maluklok ang One Tahanan sa pwesto, magbibigay sila ng maayos at abot kayang pabahay, mas maayos na kita para sa lahat, maayos na social protection, mapagtibay ang bawat komunidad sa oras na sakuna at kalamidad, mapalawak pa ang tulong sa edukasyon para sa lahat, at ipalaganap at gawing institusyonal ang kanilang adbokasiya na End Stunting Now. Sa huli, nagpasalamat ang One Tahanan at tiniyak sa mga taga-Taytay na ibabalik ang makabayaning pagtutulungan. Bayanihan na hindi transaksyon sa pagtulong at ihahatid ang tulong na patas, tama at may prinsipyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News sa FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Cath Austria.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend mula rito sa 105 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.